Nagbabanta na, na papatayin yung ano, yung mga sila France Castro kasi uh, parang ang uh, gagawin yata nila France Castro eh, dedemanda si P R D ng threat. Oo, so ito, pakinggan natin si Sal Panelo.
Sa pagbabanta, wala namang binabantaan si Presidente. Sinasabi niya lang yung katotohanan na yung pondong yan, eh para talaga sa mga kalaban ng bayan. Now, if you feel
Ah, yung pondo para sa kalaban ng bayan. Oh, so ang pinaka-akusasyon lang ni P R R D doon sa kanyang binitawan is yung sinabi niya na pinatay ko yung mga kasamahan nyo. Ayun lang yun. Kasi parang inaakusahan niya sila <laughs> France Castro na terorista kasi terorista yung tinutukoy ni P R D doon sa mga kasamahan nyo. Hindi yung drug lords, hindi yung kung sino man terorista. Kasi nga pinag-uusapan ni C I F, Confidential Intelligence Fund. At sinasabi nila na the C I Fs napupunta yan sa intelligence gathering, uh, pagbayad ng mga assets para ma ano, ma humina ang uh, uh, mga komunista. O yun. So yun yung sinasabi dito ni ano, ni Panelo.
alluded to, any one of you, eh, <laughs> ibig sabihin, yung guilty conscience, eh, unti-unting gumagapang mm-hmm. sa inyong mga kaisipan. Kaya nagre-react kayo.
Simula po na nag, uh, nagkaroon ng live program si uh, former President Rodrigo Duterte at uh, sumagot sa iba't ibang issue from confidential fund, about kay Bantag at uh, iba pa mga issues, Attorney Sal, no? Medyo naging maingay ang House of Representatives mula sa iba't iba na mga hindi nagsasalita noon na nagsasalita ngayon na mga mambabatas, and all of them are
At tulad ng sinasabi ni Panelo, konsensya, mga praning kayo. Kung sinabi ni P R D na mga kasamahan nyo, eh na feeling nyo yung mga ano nyo na, mga kaibigan nyo na yan sa bundok.
um, ang sinasabi, kumbaga, ang gist ng sinasabi nila, eh parang uncalled for daw yung sinasabi ng uh, dating Pangulo, ano? Of course, in defense, no, sa isinusulong na confidential fund ng Office of the Vice President, of course, ni Vice President Sara Duterte. What's your take on those statements na nilalabas ng uh, ilang mga members ng House of Representatives, Attorney Sal?
Ako po ay uh, ana, nag-issue uh, ng statement kahapon dahil hiningi tayo ng statement kung ano raw masasabi natin dyan. Kasi kung mapapansin mo, <clears throat> yung lahat ng partido ng supermajority dyan sa Kongreso ay nag-issue ng, ng statement lahat sila. <clears throat> At uh, they call out the former president and uh, ask him to stop maligning the institution to which they belong. Ibig sabihin yung Kongreso. And kung po pwede raw na tigilan ang pananakot niya doon sa isa sa kanila. <clears throat> Unang-una, kung, kung napansin mo, Ana, yung sinasabing mga partido ng supermajority, napansin mo ba kung sino ang naging tagapagsalita nila?
Mm-hmm. Sino?
Hindi, hindi congressman, hindi speaker, hindi deputy speaker.
Mm-hmm.
Nobody among these members of this supermajority coalition so-called parties had the courage to speak out against the former president. Ang inutusan nila, yung Secretary General.
Mm-hmm.
Teka muna, Speaker Martin, bakit naman nagtatago kayo sa likod ng Secretary General? Nag-issue na rin lang kayo ng statement eh. Harapin nyo si Presidente Duterte.
Mm-hmm.
Huwag kayong magtago sa likod ng Secretary General.
Tama, harapin nyo. Ano ba hinamon sa inyo? Ano ba hamon sa inyo? Bakit pinipick up nyo lang yung mga threats na sinasabi nyo? Bakit hindi nyo pick upin yung hamon niya sa inyo na maglabas kayo ng uh, C O A audit na detalyado para malaman kung sino talaga ang kurakot? Dahil para kay P R R D, ang pinakakurakot na uh, ahensya ay, according to him, Kamara. O, meron siyang challenge sa inyo na kung talagang mali, kung tama kayo, kung talagang hindi kayo mga kurakong dyan, eh di sana pumayag na kayo. Kasi kayo na sinasabi nyo eh, si Inday Sara, tahimik, hindi sumasagot sa mga tanong, ibig sabihin totoo. Ngayon, gagamitin din namin sa inyo yung logic nyo. Uh, guilty si Inday kaya hindi sumasagot. Ngayon, kayo na mga sinabihan ni P R D na corrupt, ibig sabihin guilty rin kayo dahil hindi nyo sinasagot yung kanyang panawagan na yon. Nanghihingi kayo kay Inday, nanghihingi rin sila sa inyo. O di kayo na yung mag-ini-, total, kayo naman yung unang nanghingi. O di kayo na yung mag-initiate, di ba? Kayo na yung unang mag-initiate. Ipakita nyo kay P R D kung gaano kayo kalinis. Tapos saka kayo mag-demand kay Inday. Sigurado, pag si Inday hindi pa rin siya nag-adhere, samantalang kayo nag-adhere na kay P R R D. O ibig sabihin, corrupt si Inday. Ganun lang naman eh, di ba? Naghamon kayo, naghamon din sila. O di maglabasan kayo ng ano, maglabasan kayo ng audit reports, yung detalyado. Hindi yung certificate lang ha, kasi nilabas yung certificate lang eh. Yung detalyado, o malay mo, pag naglabas kayo, maglabas din sila. O di bati-bati kayo lahat. Eh hindi, parang kayo lang yung may karapatang maghanap. Akala ko ba, uh, panawagan ng sambane-, sambayanang Pilipino na maging transparent. O ngayon, isang private citizen na dating presidente yung nagre-require sa inyo. O eh, bakit hindi nyo masagot? Ang pinipick up nyo, yung death threats na sinasabi nyo, yung sina- binitawan niya.
Yung extrajudicial killings na sinasabi niyong binitawan niya, at yung, uh, yung mga pag-aakusa niya na ang House ang pinaka madumi. O, bakit yun lang pinipick up ninyo? Pick up niyo rin yung uh, hamon niya sa inyo. Tapos sabihin niyo, hindi kami sasagot sa hamon niya. Ganun lang naman, dalawa lang naman yun eh. Tinatanggap namin yung hamon niya o hindi namin tinatanggap yung hamon niya. Yun lang naman eh.
Sapagkat yun ay pahayag nyo, ba't kailangan pang iba ang pag paharapin nyo sa media at gumawa ng <laughs> depensa sa inyo? Oh. Pero sasagutin natin, <clears throat> anong masasabi natin sa inyong mga statement?
Mm.
Kasi ang sabi ni Presidente, <laughs> yung Kongreso ang the most corrupt. Pagkatapos sinabi niya, na yung pondong yan, eh para talaga yan sa mga, ano, mga kaaway ng Estado. So ang masasabi po natin, number one, ba't kayo nagre-react? Either you are feeling guilty mm-hmm. of the perceived allusion mm-hmm. to your institution as the most corrupt, or you're feigning ignorance to the generally accepted and ironclad reputation and savory reputation of your institution. Rightly or wrongly, yun ang pananaw ng nakararami sa ating mga kababayan. Eh bakit naman yun ang nagiging pananaw ng Kongresong pinakakorap? Ay, hindi po ba sumabog yung uh, katiwalian dyan sa pork barrel, ang daming dinimanda, may mga nakulong. Katakot-takot na mga issue na talagang hindi maiiwasan na ang perception ng tao eh talagang corrupt.
Palakpakan. So kasi na-open din yung usapin sa pork barrel. Ang sinasabi ng mga taga-kamara na pork barrel is pork barrel is not even uh, legal anymore. Wala na pong pork barrel. Meron na lang po kaming uh, extraordinary funds na auditable naman daw. So yun na lang daw yung meron sila. Wala na daw pork barrel. Kaya parang uh, outdated na yata yung information. Ayun nga yun eh. O, kung ako yung Congress, sasabihin ko na, oh, katulad nun, look at ano, look at P R R D's statement. Uh, isinama niya pa yung pork barrel. Eh wala na kaming pork barrel. So baka yung lumalabas sa bibig niya, eh yung dati pa. Yung mga dating Congress pa na may mga pork barrel pa, eh kailan nawala na yung pork barrel, di ba? Nung uh, panahon ni I think kalahati ng, pana- ng uh, panahon ni ano eh, ni PNoy, di ba? Yung ano na yan, lumabas yung tawag dyan. Yung tinanggal na yung pork barrel, di ba? O yung bago mag uh, umupo si P R D, di ba? Tinanggal na yung P D A F, yung pork barrel. Oh, so yun yung pagkakamali. Sabihin nyo lang dyan sa Congress na eh, the fact that he's talking about pork barrel, it means hindi na yan yung house ngayon. Yung house ngayon malinis yan kasi wala nang pork barrel. O di ganun. Hindi. Oo eh, alam nyo naman na eh, kayo, binabanatan nyo siyempre yung anak niya. Ngayon magre-retaliate siya. Tapos galit kayo sa retaliation niya. Eh, nananahimik nga si Inday nung binabanat-banatan nyo nung mga nakaraan eh. Inaraw-araw nyo eh, nagalit ba si Inday? Nagalit ba yung mga Duterte? Gumanti lang naman yung Duterte, a taste of your own medicine. Oh, kumbaga, binardagol din kayo kasi binabardagol nyo. Tapos nung binardagol kayo, iyak-iyak kayo, sumbong kayo sa nanay nyo. Ugali nyo na kasi yan eh. Kahit sa mga social media, ugali nyo na yan eh. Kahit sa mga Facebook, ugali nyo na yan. Mahilig kayong manita, mahilig kayong makipag-away, tapos ire-report nyo kalaunan.